Meron po tayo makakausap, eh, eh, makakausap dito po sa live sa studio, pero minabuti po namin na hindi na ho ipakita ang kanyang muka. Okay? Di, kasi uh, napapanood tayo sa Aliw Channel twenty-three at saka sa D W I Z News T V. Okay. Pero napapakinggan tayo sa uh, uh, D W I Z News sa Metro and Mega Manila, and of course sa D W I Z News F M uh, all over the Philippines, and of course sa Radyo Ronda. Okay. Um, hindi na po namin, nagdesisyon po kami na wag nang ipakita ang kanyang muka. Boses na lang po ang inyong maririnig. Okay? <laughs> Para ako makikipag-usap sa aking sarili ngayon, ha? Okay, nasa linya, nasa live studio po dito po sa amin sa Aliw Broadcasting Corporation si Debbie, isang estudyante po ng Bestlink College. So, okay lang ha. Ako'y uh, uh, titingin ng konti rito pero nakatingin ako sa kanya. Uh, pero hindi namin ipapakita oh, uh, ang, ang kanyang muka. Minabuti namin na wag nang ipakita ang kanyang muka at nilagyan po namin ng alias na pangalang Debbie. Ah, parang Debbie Gibson. Inabutan mo ba si Debbie Gibson? Hindi, no?
Hindi po.
Oh, hindi na. Okay, kakalungkot naman yan. Ako na lang umabot. Okay, Debbie, uh, pakikwento, kailan nangyari yung uh, field trip ng uh, uh, Bestlink College? Ito'y sa Quezon City, no? Yung eskwelahan.
Sa opo, sa Novaliches po yung eskuwelahan.
Oo. Ah, Novaliches pala. Okay, okay.
Opo. So, yung foundation day po namin, 'di po siya field trip, foundation day.
Mm-mm.
Ah, nangyari po siya nung Linggo, January twenty-six sa Bataan.
Ah, foundation, which is more parang kailangan, kailangan parang requirement siya kasi foundation, di ba?
Hmm, actually hindi naman po.
Paso, pero pwedeng hindi sumama.
Ah, actually yun po yung, ah, akala naming students na, ah, una po, ah, ah, sinabi lang sa'min na merong foundation day pero, ah, hindi sinabi na required. Pero parang a week before foundation day, ah, ayun sinabi na kailangan namin sumama, ipapa-project nila, gano'n.
Ah, yun, parang project na yun.
Hmm.
Pero tinanong nyo ba, uh, sir, uh, sa professor ninyo, pwede bang hindi ho sumama?
Tinanong po namin, actually sinubukan po namin na hindi sumama kaso lang po natakot po kami kasi na, um, bumaba po yung grades namin, wala kaming project, wala kaming output, gano'n po.
Mm, yun yung sinabi sa inyo. Pag hindi kayo sumama, wala kayong project, gano'n. Uh, parang sinasabi sa inyo na, uh, pag hindi kayo sumama, eto parusa, parusa ninyo, parang gano'n.
Yes. Tapos meron din pong sinasabi na parang 'pag 'di sumama may mas mabigat na alternative na papagawin kaya ayun po.
Yung ba yung nagba-viral ngayon na parang nag-uusap yung professor at saka estudyante na parang uh, hihinga ng dalawampung uh, istorya, dalawampung articles, dalawampung uh, parang uh, pag-uusapan, na parang, pa, parang project paper. Parang ganun yata. Ganun.
May mga gano'n pong ano, mga gano'n pong gi pinapagawa like mga research, mga gano'n.
Oo. Mm-mm, mm-mm. So, required lahat kasi since it's a foundation uh, day, parang I find it very ano na kailangan talaga na nandun kayo. Ah, kung foundation day yan, bakit kailangan daw umalis ng eskwelahan?
Ah, Yung pinag madalas po kasi na pinaglulunsaran namin sa M V Campus is, ah, may currently nagaganap na construction site. Like ginagawa po yung parang sports arena tapos opo, sa school.
Doon mismo sa school. Kaya hindi pwede doon yung uh, selebrasyon.
Kaya po hindi pwede. Tapos po yung nakalagay po dun sa parang, um, reason nila is kaya daw po doon sa resort, sa Punta Bell Resort yung, ah, ginanap, eh, which is, um, ano daw po, kaya daw po mag-cater ng malaking population, which is hindi rin naman po, ah, nangyari kasi sobrang dami pa rin ng students.
Ilan ba yung ano?
Siksikan.
Ilan yung estudyante na pumunta?
Yun po, hindi ko lang po sure pero
Mga more or less, mga, mga ballpark. Ilang, ilang palagay mo doon? Abot kayo ng mga sampung libo, limang libo, dalawang libo?
Ah, more than that po.
More than ten thousand?
Ah, hindi.
More than two thousand?
Ah, ah, more than two thousand po.
Abot ng mga tatlo, apat, ganyan.
Siguro po.
Okay, tapos nung sinabi sa inyo, yan ba may bayad?
May bayad po, nine hundred. five hundred for transportation fee, tapos four hundred for entrance fee.
five hundred? Ano ulit? five hundred?
five hundred po transportation fee.
Transpo, para doon sa bus.
Bus, opo, balikan po yun.
Okay.
Tapos four hundred naman po for entrance fee. Wala po dun yung pagkain. So, kanya-kanya po kami.
Ah, kanya-kanyang pagkain. So nine hundred ang lahat ng mga ang uh, per student na kailangan magbayad.
Opo.
Tapos, uh, lahat naman kayo ay nakapagbayad kasi may target yun, November, January twenty-six yun, di ba?
Opo.
Okay, okay.
Lahat naman po nakapagbayad.
Okay. Tapos saan pumasok ang... Uh, so okay na yon, parang pinilit kayo na pumunta dahil parang tinitreat kayo na kung hindi kayo pupunta, magpa-project kayo ng ganito, may gagawin kayong ganito. Dumating ang January twenty-six, kailan pumasok ang problema?
Ayun, sa ano pa lang po, sa call time pa lang po nung, um, ah, pa pa papunta pa lang po dun sa
At teka muna, uh, Debbie, meron bang mga estudyante hindi, hindi, hindi sumama?
Meron po.
Yon talaga kailangan mag-project.
Yun
O alam na nila sa sarili nila.
Alam po nila sa sarili nila may na may consequence po yun pero, ah, depende pa rin po kasi yun sa mga prof kung ano po yung i opo.
Ipapa-project. Okay, sige. Punta natin kung kailan pumunta na kayo doon sa, ano, saan yung punta? Sa, sa Punta Bell?
Bataan, Punta Bell Resort. Opo.
Oh, sa Bataan. Papunta na kayo ng Bataan, uh, wala namang naging problema papunta doon.
Um, may
Wala namang problema doon sa bus?
Meron pong naging prob sa oras. Kasi po yung ibang pong department is naghintay po ng ilang oras para sa, ah, para po, ah, masun ma-pick up nung bus.
Bakit?
Which is yung usapan po talaga is three A M dapat po nakaalis na yung mga bus.
Hmm.
Pero yung iba po mga five A M, dun pa lang po sila nasundo. So, sobrang tagal nila nag
Ah. Pero it happens, ano? Talaga yung mga field trip na ganyan, ay it happens talaga na ang, ang minsan, ang usapan alas tres, umaalis alas singko dahil yung iba late dumadating. Okay. So, pagpunta, pagpunta ninyo doon sa, sa Bataan, an- ano nangyari?
Ayun, pagpunta po namin dun sa Bataan, um, una po, ah, naglakad po kami papa papasok ng resort. So, parang yung senaryo po dun
Ah, naglakad kayo. So, nung nagpark yung uh, bus, kailangan nyo maglakad. Mag- gaano katagal yung paglalakad ninyo? Ilang kilometro yun?
Ah, kami po mga ilang minutes lang naman po kami naglakad dun. Pero iba po yung, ah, sa department namin sa ibang experience ng ibang students na mas malala.
Oo, yung sa inyo? Mm-mm.
Yung sa'min naman po mga ilang minuto lang, mga fif ah, thirty minutes mga gano'n.
Eh, bakit nag...
Pero yung itsura niya is, um, ah, kumpol yung mga students, crowded, gano'n.
Okay. Bakit, bakit yung sa inyo maiksi lang yung lakad, yung iba mahaba?
Ah, yung department po kasi namin is medj nauna po compare sa iba kasi nga hindi siya same
Uh, it's because of the problem of, of uh, parking? Hindi naman.
Hindi naman po sa parking, sa pag-pick up lang po talaga ng bus.
Ah, okay. So yung ibang estudyante, gaano katagal yung nilakad nila?
Pagdating Yung ibang estudyante po is na sabi po nila sa'min is mga, ah, ilang o isang oras, isa't kalahating oras, mga three to four kilometer po, ayun gano'n.
What?
Like nung, um, mga alas dose na ho ata yun nakita po namin yung kaibigan namin sa ibang dep na kakarating lang ho kakarating lang daw ho nila tapos sobrang layo daw po ng nilakad.
Mm. Okay. Okay, sige. Pagdating dun sa venue, pagkatapos ng lakaran na yun na napakahaba, anong ginawa niyo dun sa venue?
Ayun po, ah, nag hinanap po namin yung place namin na mapagsi-stayan. So, ah, in-expect po namin may mga cottage, may mga ano, pwede naming pagpahingahan.
Mm-mm.
Pero po ang nangyari is sa field lang po kami.
When you say field, walang walang cottage?
Wala pong cottage, wala pong silong, sa lapag lang po talaga.
Sa ila, ilalim ng araw?
Ah, oo, sa ilalim ng araw.
Ah, talaga?
Yes.
Walang cottage? Wala, wala man lang kayo?
Meron pong cottage pero hindi hindi lahat ng students is kasya dun sa mga cottage kasi marami po talagang students.
Oo, oo, oo.
So, ilan lang yung mga nasa cottage. Sa karamihan po nakakalat lang po sa field.
Tapos, anong ginawa niyo doon? Uh, bakit kayo nandun? May programa ba doon?
Ah, yes po, may programa po kami na ano, na, ah, ay hindi, hindi hindi yung program is hindi sa field, sa iba pang ano, sa iba pang lu ah, lugar like aakyat pa kami ng parang bridge gano'n. Pero ayun.
Mm. Mm-mm. Pero within within the ano, within the anong tawag doon, resort?
Pero dun yung designated ar Opo.
Within the resort pa rin. Nandun kayong lahat.
Nandun po kami.
Okay, okay. Tapos dumating ang uh, ano yan, tanghali, uh, ano ba naging problema doon sa pagkain?
Ayun. Um, sa tanghali naman po ang problem po dun kasi is siyempre tutok ah, tirik na po yung araw, 'di ang ginawa po namin is lumi ah, naghanap kami ng ibang place na masisilungan sa may puno-puno gano'n.
Mm. Pagod na pagod na kayo. Oo.
'Di ayun, ta's ang nangyari din is nahirapan kaming, ah, hanapin din yung iba pang kaklase namin kasi walang signal.
Mm.
Yun po yung mahirap din dun.
Ah, walang cellphone signal.
Walang signal, yeah.
Oh, okay.
Tapos ayun, um, la um, kami maswerte kasi may dala kami mismong sarili naming pagkain kaya oks naman yung pagkain. Pero yung ibang, ah, kaklase namin is bumili sila ng pagkamahal-mahal na meal na one fifty na hindi daw umabot sa lalamunan, <chuckles> parang gano'n.
Bakit? Ano yung binili nila?
Kasi parang konti lang po yung ano, meal mahal.
Saan nyo binili?
Dun din po sa ano.
Sa resort mismo?
Opo.
Ah, okay. Hanggang anong oras yung activity ninyo?
Yung activity supposedly five P M ay end na.
Okay.
Tas five P M lahat po ng students is lalabas na, gano'n.
Okay.
And then
Inabot kayo hanggang anong oras?
kami po, um, kami sa sobrang gusto na po talaga naming lumabas.
Oo, kasi alas tres, alas tres, alas kwatro ng madaling araw kayo nagkita-kita, di ba? So gising na kayo ng mga alas dos, alauna, <laughs> gano'n na.
Opo.
O, alas dos.
Opo, actually hindi na nga po namin masyadong na-enjoy yung program kasi pinili na lang po namin magpahinga.
Ano ba laman ng programa? Ano yun? Ano nakalagay doon?
Ano po merong mga ano, merong mga pa-contest, mga field demo, gano'n. Tas meron ding, ah, artist concert, gano'n. 'Di na rin po namin na-enjoy lahat yun kasi mas pinili na nga lang po namin magpahinga since sobrang hassle, mainit, siksikan, um, ayun puyat din tapos nakakapagod.
Hmm. Mm. Hanggang ano oras kayo doon, ano, Debbie?
Kami po, ah, mga alas parang alas kwatro pa lang lumabas na ho kami.
Okay.
Kasi yun nga, sobrang hassle, oo.
Alas kwatro ng hapon. Oo, okay, okay.
Tapos mga parang ilang oras kaming nagpabalik-balik kasi hindi namin alam kung saan kami sasakay, di namin alam saan yung bus namin.
Sino ang ano ninyo? Ano bang tawag dyan? Wala kayong ano, yung contact person, yung mismong group leader, mga ganon, bus number?
Meron meron naman po. Meron po kaming, ah, meron pong prof per bus.
Oo, oo.
Pero masyado lang po talagang nagkagulo nung palabas na kasi Opo.
Lalo na nung nandun na kayo, nagkalat na kayo kasi, oo, kasi field na yan.
Opo, nagkalat na po talaga.
Oo.
Oh.
Okay, tapos nung pabalik kayo, ba, inabot kayo ng, kung four P M na yon, siguro yung, yung iba, inabot ng five P M, six P M.
Opo, yung iba po hindi pa po sila lumalabas kasi me meron pa pong program dun, eh, may artist concert pa.
Sino yung artist?
Ah, <chuckles> marami po mga ano, mga in-invite po ng school namin sa ano sa opo.
Kumakanta, sumasayaw? Okay, so ganun, hindi ko alam kung ganun talaga ninyo i-celebrate yung foundation. Okay, so umabot kayo ng mga gabi, uh, uh, umabot ng four P M, five P M, six P M, seven P M? May seven P M ba?
Meron po. Meron pa nga pong more than that kasi Opo, meron pang iba.
seven P M, eight P M, nine P M? Ah, talaga? Eh, paano yung nilakaran nyo pabalik ng bus?
Actually actually meron pong reports na natatanggap na meron pa pong mga nakauwi kinabukasan na.
Ah, ganun.
Opo. So, parang hindi lang po kami talaga yung naperwisyo dun kundi yung mga residents.
Bakit kinabukasan na? Iniwan ng bus?
Hindi po, wala pong bus na masakyan.
Oh, eh, nasan yung mga bus na sinakyan papunta ron?
Ayun nga po, eh, hindi nga po namin alam kung bakit nagkagano'n, like bakit nagkulang yung mga bus, kung kumpleto naman po papunta.
Ah, okay. Wala, wala kayong tinanungan? Uh, sir, bakit ho ganito? Wala na yung bus natin. Ganun, wala, walang ganun?
Wala, kasi yung mga kagaya nga po ng sinabi niyo kanina, yung mga profs po is yung ibang profs po is nauna na rin.
Ah, kasi nga sabi mo nagkagulo na. Oo.
So, parang
Anong nauna na? Di ba dapat inaalagaan nila yung mga estudyante?
Yun nga po, eh, yun nga po yung nangyari. Parang yung mga profs po is, ah, nauna na. So, yung ibang yung ibang students po is wala po talagang nagga-guide.
Nauna na sa mga bus.
Kami mismo wala po wala pong nag-guide sa amin.
Tapos yung istorya nito na dinadaanan nyo, okay naman. Yung dinaanan nyo papunta doon sa resort at pauwi, ah, maliwanag naman.
Pauwi po, hindi.
Madilim?
Madilim po.
Walang ilaw?
Wa wala pong parang ano po kasi siya, parang Hindi, sementado po siya pero parang paloob na po kasi siya ng baryo, gano'n.
Ano ba itong dinadaanan nyo? Ano? Uh, dirt road? Hindi siya sementado? Ah, okay, okay. Tapos walang ilaw.
Meron naman po.
Ah, may mga poste.
Opo.
Tapos ang problema dito, walang nag-guide sa inyo.
Ayun lang po.
Okay, okay. Nung na- nabalita na to, na lumabas na, nag-viral na, pinag-usapan na sa, sa news, anong sabi ng eskwelahan sa inyo? Hindi ba kayo kinausap?
Um, hindi po kami hindi po kami talaga ano, kinausap ng school. Like naglag naglabas po sila ng statement late na po, mga three days.
Oo, oo. Dahil natatanong na sila.
Tapos Opo.
Ito ba yung statement na sinasabi nila na gawa-gawa nyo lang yung video?
Opo, yun po yun.
Oo, yung ginagawa-gawa nyo lang yung mga pictures.
Na fabricated lang daw po yung reports, fabricated lang daw po yung mga lumalabas sa ano, social media. When in fact kami po mismo yung nagpapatunay na hindi po yun na totoo po yung mga naranasan namin. At kita rin naman po sa mga videos at pictures na hindi naman po yun mapepeke, bakit naman po namin pepekein yun?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So yun, na
Tapos nung lumabas na to, viral na tong kwento na to, anong sinabi sa inyo ng eskwelahan?
Ayun.
Pinagbawalan ba kayo magsalita? Kinausap ba kayo? Pinaliwanagan ba kayo?
May mga nangyayari po na, um, pinalilista yung mga pangalan ng nagsasalita, nagpapahayag, nagpo-post, yun.
Bakit?
Kasi daw po ano, parang sinisira daw po yung image nung school, when in fact sinasabi lang naman namin yung totoo, yung naranasan namin at kung ano po yung gusto naming, ah, mangyari. Yun po.
Okay. Uh, tutuloy ho namin ni Debbie yung usapan sa social media na ho siguro. Uh, pakiabangan na lang yung, yung uh, kwento. At uh, uh, kami po ay nakikipag-ugnayan din sa Bestlink uh, College uh, since last week, guys, di ba? Uh, walang, walang gustong magsalita at walang gustong magpa-interview. So hanggang sa ngayon po ay uh, open po ang uh, Ronda Pilipinas ng uh, D W I Z. Uh, hanggang uh, kami po ay naririnig hanggang, hanggang uh, probinsya at napapanood sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z News T V. Kami po ay open sa inyo pong paliwanag uh, para kunin po ang inyong, uh, ang inyong side dito po sa kwento ni Debbie. Debbie, maraming maraming salamat sa iyo. Tuloy natin yung kwentuhan, ha?
Opo.
Diyan ka lang, ha?
Salamat po.
<laughs> Thank you very much, Debbie. Yung napanood niyo po kanina, yun po yung interview kay Debbie this morning sa uh, sa Ronda Pilipinas, sa aking programa po sa D W I Z. So tutuloy lang po natin yung uh, uh, pakikipagkwentuhan kay Debbie. Nandun tayo sa part na ano, Debbie, eh. Uh, Pero still, ah, hindi pa rin ho namin ipapakita yung mukha niya. Boses pa lang, uh, yung boses pa lang ni Debbie o do, boses pa rin ni Debbie ang maririnig po ninyo. Okay? Okay, Debbie, um, magandang araw ulit sa'yo.
Magandang araw din po.
Tuloy lang natin yung kwento natin uh, kanina. Ha? Uh, nandun tayo sa pinatatawag na ng eskwelahan lahat ng mga, uh, what do you call this, lahat ng mga estudyante ng mga nagpo-post at saka uh, mga nagbibigay ng kanilang mga kwento side of the the story. Yung iba dyan may picture, may iba dyan may video. Pinat sabi mo na kanina sa uh, sa ano sa Ronda Pilipinas, sabi mo pinatatawag sila ng ano ng school, uh, kinakausap.
Pina pinapalista po yung mga pangalan nila.
Sino naglilista? Na, si, yung naka-monitor.
Yung mga yung mga professor, yung mga ano, yun.
Wa, pe, pero wala pa namang wala pa namang uh, silang kinukwento yung mismong mga pinatawag sa inyo.
Sa ngayon po wala pa naman po, pero nandun na po kasi yung takot. Kasi, um, di po nila alam di po nila sure kung ano pong mangyayari sa kanila. So, sa pagsasalita pa lang dun, tas sa paghahan paglilista ng mga pangalan nila, opo, pinagbabawalan po sila na ano, na magsalita or mag-share ng mga post.
Parang binabawalan sila.
Di siyempre natatakot yung mga students.
Oo, kasi napansin namin medyo kumunti na yung post, ano, baka yung iba uh, tinake down na rin nila or baka isa yun sa mga bilin palagay mo.
Baka po. Opo, baka din po.
Oo, oo, okay. Okay. Um uh, pagkatapos ng nangyari, um, balikan lang natin yung ano, ah, balikan natin yung kasi hindi natin masyado na-emphasize kanina, yung paglalakad ninyo papul- pabalik ng ng bus. Um ganun pa rin ba kahaba yung lakad ninyo nung binaba kayo ng bus kung saan yung area na nag-start kayo naglakad?
Actually, ah, hindi po. Kasi po, um, di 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 po talaga namin alam kung saan, ah, di po namin mahanap yung bus.
Bakit?
Like sobrang disorganized po nung, um opo.
Gabi na yon.
Kasi, um, nung una po akala po namin kung saan kaming bus, ah, sumakay papunta, yun din yung pauwi. Pero ang nangyari po, hindi na po namin mahanap kung saan yung bus namin. Tas nagpabalik-balik po kami kasi yung mga bus din po is nakakalat. So, nagpabalik-balik po kami, hindi namin alam kung saan kami sasakay. Tapos iyon, nag um, sa huli po nag-end na lang na na sumakay kami sa isang bus na hindi namin kasama yung department na kasama namin po nung papunta. So, halo-halo na po talaga siya.
Nung naglalakad kayo, wala na kayo kasama mga professor, wala kayong mga teacher na kasama.
Wala na po.
Hindi kayo, wala man lang dun sa, dun sa mismong field, wala bang nag-gather sa inyo? O tara na, babalik tayo sa bus natin. Wala, walang ganun.
Wala po.
Anong oras na kayo nakarating na? Anong oras kayo? Paano naging, paano yung naging takbo ng kwento? Paano yung takbo nung nangyari sa inyo? Paano nyo nahanap yung bus? Saka, anong oras na itong pinag-uusapan natin?
Ah, mga ano mga ano na po 'to, mga five to six, mga gano'n.
P M.
Opo, kasi po kami po talaga
Oo. Pero meron kang sinabi kanina na yung iba inabot ng seven P M, eight P M.
Opo, yung iba po inabot po sila ng seven to eight tapos ma yung iba mga gabi pa gano'n, mas mas late pa.
Gano'n.
Mm-mm.
So ayun, parang maswerte pa rin po kami kasi mas maaga kaming nakauwi compared sa iba. Pero siyempre yung experience namin is hindi pa rin gano'n kaganda kasi di nga ho- um, nandun po yung thought na, ah, anong oras ba kami makakauwi, makakauwi ba talaga kami? Gano'n, saan po- saan kami sasakay, anong mangyayari, gano'n. Tas ayun, um, parang, um, tinanong lang po namin doon sa isang bus na nakapark sa na nakita namin na ano, kung pwede po kaming sumakay doon. And thankfully naman sinabi nila na, um, yun, pinupuno na lang yung yung bus ng students para makaalis na. So, ang ginawa namin is sumakay na ho kami sa kagustuhan namin na makauwi na ho, gano'n.
Eh di nakatayo kayo nun.
Hindi naman po kami nakatayo, nakaupo po kami mga, ah, forty-eight students per bus, gano'n.
Tapos wala na kayong seats. Ano naman yan, ano? Uh, hindi naman kayo talaga, wala nang kain yan.
Wala, <laughs> wala akong kain before ay bago umuwi. Parang yung da baon namin nung ano, nung umaga, yun na ho yun. Hindi na po kami nag-ano, nag-abala pa na bumili kasi mahal din po yung mga bilihin doon sa
Oo nga eh. Ano oras na yan? Anong oras na kayo nakarating ng, ano, ng Novaliches?
Ayun, nakarating naman po kami thankfully mga ano, mga nine P M, gano'n. Tapos ah, opo.
Tapos bumaba na kayo, nagpunta na kayo, tapos umuwi na kayo. Ano oras kayo ng mga nakarating ng bahay ninyo? Mga alas diyes, alas onse na yan.
Opo, mga alas diyes, alas onse na.
Okay, pagkatapos nito, uh, pumasok kayo. Ano bang araw yung, anong araw yung twenty-five? <clears throat> twenty-seven ba?
twenty-six po nangyari, Linggo.
twenty-six? Anong, anong araw yun?
Linggo.
Ah, linggo ba yun?
Opo, Linggo po yun. Pero nung yung nangyari po nun, after po ng event na yun is nag-shift, nag-announce po na magshi-shift ng online yung yung klase. Kasi ang nira yung ang nirarason nila yung construction na nangyayari dun sa campus namin, which is dati pa naman pong nagsimula, dati pang maingay, pero ngayon lang nila diniin yung reason na yun para mag oo, mag-online after what happened.
Mag-online na lang kayo. After what happened. Saan nila in- in-announce yun? Sa...
Sa page po nila.
So, pagkatapos nung twenty-six, no? Pagkatapos ng twenty-six, twenty-seven, ano, ano ba kayo? twenty-seven, pasok na.
Opo, pero yung kami po, ah, oo, twenty-seven pasok na, Monday.
Online na lang.
Online na lang po yun.
Tapos wala nang physical na pumapasok sa school?
Wala po.
Lahat online na?
Lahat po online.
Ah, so suddenly nag-online class na.
Bale ngayon bale ngayon lang po ulit nabalik yung physical class, ngayon Monday.
Okay.
Gano'n.
Tapos nung nag, nag uh, online class na kayo, wala bang paliwanag yung yung professor ninyo, yung teacher ninyo na hindi na ba napag-usapan yan? Hindi ba sila nagpaliwanag?
Actually actually wala po. Parang pong walang nangyari sa ano, sa Bataan. Kaya po ano, nag parang, ah, nag-continue pa rin na mag-discuss na lang gano'n, gano'n. Wala man lang pong pangangamusta sa amin, gano'n.
Wala bang sinasabi yung mga magulang ninyo na gagawin? After what happened, ano yung susunod na gagawin ninyo? Wala bang napag-uusapan?
Um, kami pong students is, ah, nagsagawa po kami ng, um, protest po doon sa tapat ng main campus ng Bestlink kasi po sobrang, ah, lala na po nung nangyari dun sa Bataan.
Oo.
Pero hindi naman, di naman po yun usapin na sa Bataan lang. Di, di po siya nakafocus dun sa Foundation Day lang, kundi marami pa pong issue na nagaganap po sa loob ng Bestlink na gusto po namin matugunan. Kaya po nags-, tulad po ng transparency po sa bayarin, um, um, bayarin po sa mga miscellaneous fee kasi marami pong hidden fees na bigla na lang po sumusulpot na walang paliwanag na hindi namin alam kung ano yung bina- babayaran namin na yun.
Tulad ng bayarin ng
Tapos, um, usapin din po sa mga tours na wag pong gawing required at bawasan po yung price kasi may mga ade- academic tours po na nangyari. Tapos meron din pong, um, hindi lang po ito yung, ah, opo, marami pa pong issue na kailangan pong tugunan po ng Bestlink.
Ah, so hindi lang ito pinag-uusapan natin na marami pa. Ah.
Kaya, kaya rin po kami nag, ah, sagawa po ng protest. And kaya rin po, um, gusto po sana namin students na, ah, yung L G Us at yung C H E D po is, um, maimbestiga-, maimbestigahan nila yung school para po, ah, ma-, malaman nila kung ano ba yung totoong nangyayari doon, kung ano ba yung hirap na dinadanas ng mga students. At para na rin po mapaunlad po yung sistema po ng Bestlink mismo. Kasi di naman po namin gustong ipasara yung school.
Mm, kay Oo.
Gusto lang po namin mapaunlad yung system nila. At maayos.
At gusto niyo ng paliwanag.
Yes, paliwanag po.
Mm.
Tsaka ano rin, concrete actions para dun sa mga naapektuhan, like naperwisyo, nahimatay, nagkasakit, um, or may mga aksidente, ganun.
Teka muna, oo nga pala, balikan natin. Nakalimutan ko itanong sa iyo sa Ronda Pilipinas. May mga bata na, na hinimatay, di ba?
Opo.
Sinong umattend doon uh, medically?
May mga ano po, may mga medical po dun na ano, Red Cross. May mga, may,
Hindi, yung yung paglalakad na ninyo papuntang uh, ano, papuntang babalik na ng bus.
ano po.
Wala, wala bang Ah, so ibig mo sabihin yung hinimatay during the event.
During the walking. Opo.
O during the event o during the walking?
During the walking po.
Walking pabalik ng bus.
Opo.
Sinong umattend sa kanila medically?
Meron pong medical, pero hindi po kasi na-cater lahat. Kasi sobrang dami pong, opo, hindi po na-cater lahat.
Ah, talaga? Dahil ano, siguro gutom na rin.
Meron pong report na nakarating sa amin na, um, yung kapwa niya lang din student yung nag, nagsama sa kanya sa hospital, tas wala pong guide ng adult or ng fa- facility, faculty, ganun.
Kahit sinong teacher sana, walang, walang kasama.
Opo, wala po. Opo. So yun po, parang, ah, gusto po namin na gumawa sila ng concrete actions sa mga ganong pagpapahirap kasi po, um, after po ng statement nila na apology, Ah, wala naman pong nangyari, wala pong nagbago. So, ganun pa rin naman, nasa, nasa sa amin pa rin naman yung trauma nung um, naranasan po namin doon sa Bataan. So, wala pong, wala pong sense yung parang statement nila na yun.
Ano panawagan mo sa mga taga-Bestlink?
Ayun po, panawagan po namin sa mga taga-Bestlink na mag-take accountability, mag-take accountability sila, pakinggan nila yung hinaing ng mga students, tapos um, ayun po, ah, pakinggan nila yung panawagan na baguhin yung mga policies na um, magsisilbi sa mga students, hindi po sa, sa <laughs> pera o sa mga bayarin. Ah, tsaka po, i-ensure po nila talaga yung safety ng students, ayun po.
Panawagan mo sa mga estudyante, lalong-lalo na yung mga naglakad.
Ah, sa mga estudyante naman na ah, danas yung paghihirap sa Bestlink, hindi lang sa day ng Bataan, um, wag tayong tumigil na ano, magpahayag ng um, karanasan natin, wag tayong um, matakot na magsalita, wag tayong matakot na mag-demand ng hangad natin kasi tayo as students, tayo rin naman yung makikinabang nun. Tsaka, ayun, ah, tuloy-tuloy lang sa pag ano, pag, pag, pagpapahayag ng hinaing at dismaya at saloobin nila. Ganun.
Ah, ang ah, ang ah, D W I Z po ay open pa rin. Ah, bukas po kami sa panig po ng ah, Bestlink para sa mga ah, kwento po ni ni Debbie. Debbie, maraming salamat ha.
Maraming salamat din po.